Kung guys, nag-ano sa kambing. Dadalawa lang yung kambing ko guys. Ay, hindi pa maganda yung pag-anak sa isa. Tatlo sana yung anak. Hindi pa nabuhay. Hindi nagpadidi. Yung isa lang yung ano guys. Yung dalawa lang yung anak pero nagpadidi naman yung isa. Dito ko nag-ano, alaga sa kanila. Pinapakain ko guys. Yun. Ayan. Dadami din ito tagalan guys kasi madali lang yung kambing. Parang 4 na buwan lang yan ang anak. Ganda din titingin-tingin sa mga tanim guys kasi basta wala lang ano bagyo guys, makapamunga na to ano. Hindi pa lang mga gulang, wala pang gulang guys sa mga saging kasi yan o, ngalanganin patibain. Ang ganda lang tingnan guys yung mga tanim mo pag ano na, mga ganito na ang forma. Yan. Kung pagtanim pa lang, hindi. Okay lang naman, pero matagal pang hintay. Pero itong mga ganito, maganda tingnan. Kaya, maganda pag ano, may natanim tayo guys. Kasi hintay ka na lang sa ano, kung kailan ma-ani.
Iyak na naman!
Gawa na naman ng pagkain ng ano guys. Pagkain ng manok, pabo.
Sige. Dali, sing. Ganyan mo na.
Kasama na itik. Ah. La. Bakit ikaw iyak-iyak? Ha? La.
Lakasan mo, lakasan.
Hmm?
Oh! Una, una.
Bakit ikaw iyak-iyak?
Di ba na tayo ako?
Ay, alaga.
Ano? Hindi ko na ba? Ano?
Papakain na naman sa mga alaga.
Maliit lang yan, Papa, ah. Maganyan lang yan, oh. Malaki na to.
Lagi na sila dyan nakakulong guys. Di pa sila nag-itlog.